Hi mga mare, gabi-gabi na pero ito nga gumagawa tayo ng ensaymada. So dahil nga mga mare nag-crave ako ng ensaymada at kahit na maghahating gabi na ay talagang pinush ko ang pag paggawa ng ensaymada mga mare. So sa bandang iyan mga mare, ang naipakita ko na lang ay yung tapos na ako mag-proofing at naglalagay na ako ng egg wash mga mare. So hindi ko na nakuhanan yung uh, ng, ng video yung first part na kung saan gumagawa ako ng dough mga mare. So but it's okay because nakita nyo naman na yan na nga gawa ng ating dough at ako'y nag-egg wash na para ready to bake ng ating ensaymada mga mare. So ganyan talaga ako mga mare, pag may mga gusto akong gawin or kaya ano, hindi ako nakakatulog mga mare at talagang yan ginagawa ko. So ayan na mga mare, nilalagay na natin ang ating ensaymada sa oven at yan, naka-ready na yan. After nyan mga mare, gumawa tayo ng uh, cream cheese frosting. So ayan na, nilagay ko na yung ating cream cheese at saka yung ating half cup na butter. So hindi pa masyadong malambot yung ating uh, butter dahil gawa ng medyo late ko na nga siya na, na i-pull out sa freezer mga mare dahil yun nga, dahil agad-agad gusto ko nang gumawa ng, you know, ensaymada. So ayan na nga mga mare at inano ko na, uh, sinalang ko na siya sa ating mixer at yan, pinaikot ko na siya. So ayan na yung paggawa. Madali lang ito mga mare, napakasimple lang. So naglagay lang tayo ng cream cheese at saka um, one half cup of butter. Tapos isusunod na natin ating um, milk pala yan mga mare. So ayan, dalawang teaspoon ng milk. Tapos sumunod yung icing sugar. And basically that's everything mga mare para sa ating cream cheese frosting, para sa ating ensaymada. So ayan, ikot-ikot lang siya mga mare. Tapos individually ko lang nilalagay yung ating uh, icing sugar para hindi, uh, parang blend siya ng maigi. So ayan na nga. Tapos after that mga mare, ayan, ha, tapos na ang ating paggawa ng ating uh, cream cheese frosting at yan, ready to ano na siya, to put in our uh, ensaymada once na natapos ng ating ensaymada. So ayan, nakita nyo naman mga mare, ganyan yung itsura niya pag uh, na-blend. Hindi na natin kailangan masyadong thick na cream cheese. So ayan na mga mare, tapos na natin i-bake yung ating ensaymada at palalamigin lang natin siya mga mare ng mga thirty minutes. So uh, after thirty minutes, saka tayo maglalagay ng cream cheese frosting. So ayan na mga mare, tapos na natin palamigin ang ating ensaymada. So ganyan na yung kanyang itsura at naglalagay na tayo ng cream cheese frosting para malagyan na natin siya ng cheese sa ibabaw. So isa-isa natin siyang nilalagay. So ganyan lang mga mare. <laughs> Tapos, na, depende na sa inyo kung gaano kadami kayo maglagay ng uh, cream cheese. At ako naman ay gusto ko medyo light lang dahil ayoko masyadong matamis. Dahil nga dahil sa icing sugar na yan mga mare, hindi ko bet yung icing sugar dahil sobrang tamis. So, ayun na. Ready na rin ang ating. So, and finally, natapos ko na yung paglalagay ng ating uh, cream cheese frosting mga mare at ready to ano, lagay na tayo ng cheese dyan. So, yun na nga mga mare, inaisi, uh, inano ko lang siya, uh, ginanyan ko lang siya paglagay ng cheese kasi uh, dahil yung ating grater ay hindi ganun kaganda. Gusto ko sana yung maliliit na paglagay ng cheese, kaya lang, eh, nasasayang yung cheese kasi ayaw malaglag doon sa <laughs> ensaymada. So, sabi na lang ng asawa ko na yung malaki na lang daw ang gamitin ko. So, yun na nga. At uh, sinunod ko yung aking asawa dahil nga uh, masasayang at matatagalan na ako pagka yung maliit ang ginamit ko. So, yun na, isa-isa na natin mga mare. At you know what? Uh, masarap yan mga mare at medyo kinulang lang siya sa um, ano, uh, medyo konting luto pa dahil masyado siyang napaaga i, i, i-out sa oven. So, but so far, so good, malambot siya mga mare. At um, hindi naman siya hilaw. Medyo ayoko, medyo maputi pa lang nga lang siya. So, yan na nga mga mare. At uh, so, finally, our ensaymada is done. So, kitang-kita nyo naman, hindi tinipid sa cheese mga mare. So, yung gusto kong outcome sana mga mare is yung may yung maliliit na cheese. Alam niyo yung pang commercial made na cheese, ganyan. So, by the way, that's all.